Simulan na ang Natakot Ka Ba? Ang multo sa Room tatlong daan at labintatlo.
Sa isang lumang ospital sa Maynila, may isang kwartong matagal nang hindi ginagamit. Room tatlong daan at labintatlo. Hindi ito basta-basta pinapasukan. At kung may bagong staff na nagtatanong kung bakit ito nakapadlock, ang sagot ng matatagal nang nagtatrabaho roon ay isang malamig na babala. Huwag mo nang alamin. Ayon sa bulong-bulungan, sampung taon na ang nakalipas mula nang may isang babaeng pasyente ang ipinasok sa kwartong iyon. Matapos siyang matagpuang walang malay sa banyo ng ospital, agad siyang isinugod sa room tatlong daan at labing tatlo. Pero hindi siya nakaligtas. At mula noon, nagkaroon ng sunod-sunod na misteryosong pagkamatay sa parehong kwarto. Ang mga pasyente rito ay natatagpuang patay. Walang sugat, walang senyales ng sakit. Ang kanilang mga mata nanlalaki sa takot. Dahil sa sunod-sunod na insidente, ipinasara na lang ang kwarto. Pero kahit wala nang gumagamit dito, may mga bagay pa ring hindi maipaliwanag. May mga nurse na nakaririnig ng mahihinang iyak mula sa loob, kahit na sarado at walang tao. Minsan, may dumudungaw na anino sa bintana at may mga pasyenteng dumadaan sa hallway na nagsasabing may babaeng nakatayo sa pinto, tahimik na nakatingin sa kanila. Ngunit isang gabi, isang bagong nurse ang naka-assign sa night shift, si Carla.
Ang gabing hindi niya malilimutan.
Alas dose na ng gabi. Tahimik ang ospital maliban sa mahihinang tunog ng mga makina at ang langitngit ng lumang sahig. Habang nag-iikot si Carla, napansin niyang bahagyang nakaawang ang pinto ng room tatlong daan at labing tatlo. Napakunot noo siya. Hindi ba't nakapadlock ito? Lumapit siya upang isara ito nang marinig niyang may mahihinang bulong mula sa loob. Tulong! Napatigil siya. Isang mahina at halos pabulong na boses ng babae. Tulong! Huwag mo akong iwan! Kinilabutan siya. Hindi ito posible. Sarado na ang kwartong iyon. Wala dapat tao sa loob. Pero sa pag-aakalang may posibleng naiwanang pasyente, marahan niyang itinulak ang pinto. Sa loob, may isang kama sa gitna. Sa ibabaw nito may nakaupo.
Isang babae, naka-hospital gown. Mahaba ang buhok, nakayuko ang ulo. Hindi gumagalaw. "Ma'am, okay lang po kayo?" Tanong ni Carla, nanginginig ang boses. Dahan-dahan, ang babae ay tumingin sa kanya. Ang mukha nito, sunog, natutuklap ang balat, at wala itong mga mata. Pero kahit wala itong bibig, narinig ni Carla ang isang boses na dumiretso sa kanyang isipan. "Tingnan mo ako!" Biglang bumigat ang paligid. Parang may kung anong puwersang humihigop sa kanya, papasok ng kwarto. Nanginginig ang kanyang katawan. Pilit niyang ipinikit ang kanyang mga mata at umatras. Pero sa kanyang balikat, may isang malamig na kamay na humawak. Napatalon siya at napasigaw. Mabilis niyang sinara ang pinto at tumakbo papalayo. Hindi na lumilingon.
Ang babala.
Kinabukasan, ikinuwento niya ito sa mga senior nurses. Ngunit imbes na magulat, tahimik lang silang nagtinginan. "Ngayon mo lang siya nakita?" Tanong ng isa. Napalunok si Carla. "Ah, anong ibig mong sabihin?" Napabuntong hininga ang matandang nurse. "Maswerte ka, Nurse Carla. Hindi ka niya pinasok sa kwarto. Kung pumasok ka, hindi ka na sana nakalabas." Lalo siyang kinilabutan. Ano ba talaga ang kwarto na yon? Tahimik na lumapit ang matandang nurse at bumulong. "Hindi mo siya dapat pinansin. Baka sumama na siya sa'yo." Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Tikbo, ang apo ni Lolo Temyong. Sana po ay inyong nagustuhan ang istorya. Humihiling po ako na kayo ay mag-subscribe sa akin channel na Natakot Ka Ba? Mag-comment lang po kayo para sa shoutouts. Maraming salamat po.
Natakot ka ba?